Yon, so what's up sa inyo mga bossing, this is BozLiway again. Magba magbibigay nga pala tayo ng info dito sa kung saan eh trending ngayon itong lindol na naganap ngayong umaga sa Davao City. So, panoorin natin yung ilang video na, na ano natin, na napanood natin.
Ah, Lord!
Grabe oh.
Tago! Tago! Lord, tama na Lord! Lord! Tama na Lord!
Grabe mga bossing itong video na napanood natin, no. So, ito'y kuha ng ano, kuha sa isang opisina. Eh, pinanood lang natin to kay ano, kay Project one M, kay Chichester. Grabe yung lindol. Ang magnitude yun nito mga bossing, seven point six. Ganun kalakas. Mas malakas pa rin lindol na to kaysa doon sa nangyari sa Cebu. Ito, ito pa isa.
Hoy, naglinog!
Ito si Brenda Mage.
Hoy, naglinog! Oh my God!
Ayun o.
Oh my God, gawas!
Taga Davao na pala to.
Gawas! Uy, naglinog! Oh my God, ito tayo!
Ayun o.
Oh my God! Oh my God, wala! Oh my God! Oh Lord! Oh! La! Suga kayo eh. La, la, la! Oh my God! Akala ko may kumakatok, binib- may kumakatok sa pinto ba? Video ko rin kasi.
Nagsayo pa oh. Nagsayo pa gyud.
Akala ko may kumakatok sila sila Mama Mary na. Surprisahin ko sa nag-video ko. Lakas guys.
Sayo pa oh.
Oh, nalipong-lipong oh.
Grabe yung lindol niya na.
Uy, abi ginako na iko. <laughs> Nagdagan-dagan jud ko.
Kaya tingugam ko ng mga sin. Naanak ko pag dito sa
Eh, grabe ka ilang kuan ha, ilang balay ni Mama Mary ha. Uy, gauyog-uyog yapon no.
Ah, si Wawaw.
Suga, oy!
Oh, ganito. Liyok pag kasi na diha. Ay, dyan.
Dapat gid on. Ang Kapil ko gabi eh.
Ano na siya? Lampap kaayo.
Ang tingkap kay ang jeep.
Nalipong.
Ito. Ito mga bossing, matindi na ito. <clears throat> Yan may building oh, may crack na. Grabe oh. Ay, naaga oh. Agoy. Ay, gaog. Saan na yun? Ito, isa pa. Poverty lang to mga bossing ha. Ngayong araw lang to. Ayan oh.
Tama na, Lord.
Please help us, Lord. Lord. Lord God. Lord, ayaw, Lord.
Ayan oh. Grabe mga residente oh. Talagang lumabas na talaga ng kanilang mga bahay. seven point six magnitude.
Ay, dili. Gasol, gasol. Gasol.
Ito matindi oh, mga boss. May nalaglag. Ano ba to? Galing sa building. Grabe na. Ayan. Yung mga tao. Panic. Meron pa ako sa napanood dito yung mga estudyante, nakulong sila sa isang room. Ayan. Oh shit! Truck!
Grabe oh. Wala na mga bossing. So yun lang mga bossing. Ah! Yun lang, yun lang video natin for today. Yan. I-update ko lang kayo sa nangyayari ngayon sa ating Pinas. So, yan. Wala eh. Hindi natin malalaman kung kailan darating yung sakuna yan. Mas mag-ingat lang palagi mga bossing. Yan. Kaya palagi panalangin. Yan mga bossing. Pag di ka pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo sa'yo. Ayan lang yung ano. Ayan. Ayan lang mga bossing, oh. Ayan, oh. Scan nyo lang yung Q R code natin. Ayan. Magwa one hundred subscriber na tayo mga bossing. Scan nyo lang yan. Yun nasa gitna, yung Q R code natin. Mga bossing, salamat sa panonood. Peace, yo.